Hi guys, meron ako ditong mushroom. Hindi ko alam kung anong klaseng mushroom to. <laughs> Ang alam ko ano, ah, uh, mushroom ng saging. Ito oh. Ay, hindi. Ano yung amoy niya? Hindi ko alam. Hindi ako sure kung anong klaseng mushroom to. Bali yung pamangkin ni Asis, pumunta dito sa bahay at ibinigay niya to para daw kay Asis. Sabi naman ni Asis, sabi ko Asis, sabi ko, pumunta dito yung pamangkin mo at ibinigay niya tong mushroom. Ito nga, tong ganitong klaseng mushroom, oh. Sabi naman nung isa, bakit hindi naman ako umorder, sabi niya. Sabi ko, ewan, pumunta dito sa bahay at ang sabi niya, para sa atin nga daw. Ngayon, nakita naman ni Ama, sabi niya, ano yon? Sabi naman ng pamangkin niya, pataw. Pataw ba sa ano? Daray language ba? Pataw nga. Ngayon, umorder din si Ama, isang plastic ganito din. Binebenta nila. No, yung ano to, no, mushroom ng, ano, ng sag, saging siguro to. Kasi kapag hay naman, or yung sa palay, maliliit yun eh. Ay, pwedeng sa palay din to. Pwede sa palay. Kaya malalaki eh. Asis? Asis? What kind of mushroom is this? What kind of mushroom is this? Come here. Maingay yung aming electric fan. Sabi namin sa electric, yung stand para binili namin, sabi namin helicopter. Kasi maingay. Come here. Do you know what kind of mushroom is this? Ha? Hindi ako narinig. I said, what kind of mushroom is this?
Eh, this mushroom, ano, ano the,
From hay? From corn?
no, no, no.
From banana?
Ano the, make the house from the, ano, the ant, like this big, big, and the from broken mushroom. Need to pay money.
From the ant hill? I ant ano?
Uh-uh. Need to pay.
I know. How much this one?
I don't know.
Saan kaya nila ito nakuha? O baka culture?
Hindi ko alam yung mga pangalan ng mga klase ng mushroom, guys. <laughs> Nanonood ako dun sa, ano kasi ang pangalan nun, yung Chinese na, ano, na content creator din. Nagkukolekta sila ng ganito sa bundok-bundok ba, may kulay yellow. Minsan inisip ko, nakakain pala yung ganong klase ng mushroom, yung kulay yellow, may kulay red, meron yung nakadikit sa puno, meron yung nakadikit sa puno, tuloy may nakadikit sa, ano yun, nakadikit sa, ano kasi ang tawag doon? Sa kahoy. First time ko makakita dito. Ay, hindi first time. First time ko lang na ano na, kinakain pala yung mushroom na yun, yung patay na kahoy, no? Tapos may mushroom na yung madulas. Sabi ko, kinakain nila yun dito. Sabi ko, nakakain pala yun. Pero never kong tinikman. Tatakot ako. <laughs> Tatakot akong tikman yung ganong klase ng mushroom. Yung madulas siya na na dumidikit siya sa kahoy na luma. Yung kahoy na, ano, na nabubulok. Ganon. Ay, oo nga, may buha-buhangin. Oh. Masarap to, ano, inabraw, lagyan ng bagoong, talbos ng ampalaya. Yan lang ang alam ko na luto ng mushroom. Dito, ginigisa lang nila to, lagyan ng bawang, lagyan ng bawang at saka sili. Yun naman ang ginagawa nila dito. Kaya ganun ang luto nito, guys, for sure. Hindi to sinasabawan. At yun nga, magsimula ng magluto. Bali si Asis ang magluluto ng mushroom, guys. So, ayan, naglagay na, pinainit niya yung kawali muna. At ngayon, lagyan niya na ng mantika. O, tignan nyo. O, mas madami siya maglagay ng mantika sa akin. Kapag nagluluto ako, may nababasa ako, ang dami ko daw maglagay ng mantika. Mas madaming maglagay ng mantika si Asis kapag siya yung nagluluto. Kasi kapag konting mantika lang at hindi niya nalasahan, hindi masarap para sa kanila. Kaya marami talaga maglagay ng mantika dito. At inilagay na nga niya ang sibuyas at yung sili na hiniwa-hiwa niya. Sobrang init yung mantika kaya medyo umatras ako dyan. Nakita nyo naman. Kasi tumalsik. So, igisa lang ng konti. Tapos yung dinikdik na, ilalagay yung dinikdik na bawang. Ayan.
Dinikdik na bawang. Ang hilig nila dito magluto yung dinikdik na bawang na may luya. O yung tinatawag nilang ginger, garlic and ginger paste, ganun. Lalo sa ano, kay, lalo sa karne pag nagluluto sila, kaya minsan yung sabaw nung niluluto nila medyo malapot. Pero ito, gar- ginger lang yan, walang garlic. Hindi daw masarap kapag may garlic, sabi ni Asis. So, gisa-gisa lang din yan. Ayan, kapag medyo luto-luto na yung ating sibuyas, bawang at yung sili ay isunod naman na ilalagay yung mushroom. Ganyan lang yung luto nila sa mushroom. Hindi nila niluluto ng ibang klase. Hindi kagaya sa atin, diba, na pag nagluto tayo ng mushroom, pwedeng may sinabawan, pwedeng ginisa sa bawang. Pero ito ay isa yung klase ng luto nila. Kahit yung bilog-bilog na mushroom, ganyan din ang luto ni Asis, nilalagyan lang niya ng sabaw. So ayan, tinulungan ko nga siya, hinalo-halo ko kasi madami, siguro isang kilo or kalahating kilo yung mushroom na ibinigay sa amin. O kita nyo naman, o punong-puno sa ating ano, lutuan. Ayan, so gisa-gisa lang din yan. Nakailang hugas din kami dyan guys kasi mabuhangin nga pala siya. Parang namali yata ako nagawa. Sana hinugasan ko muna bago hinimay, no, yung mushroom. Hinimay ko, hinimay ko kasi agad. Eh, may mga buhangin pala kaya ang daming hugas-hugas. Siguro nakailima or anim na beses hinugasan para matanggal yung buha-buhangin. So naglagay na nga ng asin at turmeric si Asis. Ayan. And halo-halo lang. Hmm. Kaya hindi nyo nakita yung braso na ni Asis ang nakita nyo sa paghalo-halo ng ating nilulutong ano, kabute. Hmm. Sa laki ng braso niya. Tutok na tutok yung kamera sa kanya. Ayan. Then, di ba, hinugasan natin yung mushroom, di ba may konting tubig-tubig, no? So, iluluto yan ng konti, igigisa ng konti yan, gamit yung tubig na galing dun sa mushroom. Then, after, ayan na, after mga two three minutes siguro yan. So, ito na yung itsura niya, guys. And, syempre, magdadagdag pa ng oh, masala. So, masala naman. So, lulutuin lang yung masala ng siguro mga dalawa minuto. Isa o dalawang minuto lang yung luto niyan. Tapos, luto na. Oh, simpleng-simple luto na. <laughs> Simpleng-simple lang yung luto natin. Ganyan lang yung luto niyan. Tapos, magdadagdag ng konting tubig para maluto nga yung masala na nilagay ni Asis. And, kainan na tayo. Ayan, okay na.
Hi guys, kain tayo at tikman natin yung mushroom na niluto ni Asis. Dito only. Because it's enough, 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 enough. Because spicy. Nilagyan niya dalawang sili. Kasi hindi daw masarap kapag walang sili. Tikman natin. Cheers!
Itchy.
Hmm. Kanina pa lang niluluto ni Asis.
Can I try?
Ano, hatching-hatching na ako eh. Kasi tata.
Try.
No?
Yeah. I said spicy, not spicy.
Pagkain ng utak, puro tarkare.